Hi guys! Magandang hapon! Oh, hapon na kasi ay 12 na. Ayan. Magpapasalamat lang ako guys sa aking 3,400 mahigit na followers. Kahapon may mga bagong pumasok. Mamaya po ay ilalagay ko dyan sa taas. Follow nyo rin sila guys. Bisitahin nyo sila sa kanilang mga bahay-bahay. Kaya napansin ko ang aking kilay ay tabingi na naman. Ang hirap magkilay, no? Yung sa akin po kasi ay kalbo, kaya lagi nilalagyan ko siya niyan para naman magkaroon ng buhay. Yun na nga guys, balik tayo doon. Thank you so much dahil patuloy po kayo nagsusupport sa aking munting bahay. Patuloy po kayo naniniwala sa aking <laughs> mga vlog na ewan. Kasi guys, wala eh. Hindi ko, nahihiya kasi ako. <laughs> Hindi ko alam. Basta bahala na. Kung ano na lang ang ma-upload. Basta wala lang tayong, ang tawag doon, wala tayong tinitirang kahit sino na makakaano. Siyempre, pinag-iisipan pa rin natin yung ifo-post natin. Kaya, ang hirap guys. Ang hirap pala nung mag-isip ng mga content-content. Ayun, baka, kasi minsan napapaisip ako na baka may magsabi na, ay, konti lang naman ang followers mo, konti lang naman ang iyong views, OA mo naman. Okay lang yun guys, kasi hindi naman tayo nagmamadali. Hindi naman tayo nakikipagpaligsahan. Kaya kung ano lang ang meron, di okay na yun. Kasi wala namang tumaas na nagsimula sa langit, sa taas agad, di ba? Kailangan, nagsisimula naman sa giant sa baba. Paangat, pa. Siyempre, walang trabaho madali. Sa madaling salita, walang trabaho madali. Lahat pinaghihirapan. Kaya yun, wow. Galing talaga sa akin. Sure. <laughs> Eme na naman. Ayun na nga, guys. Thank you so much. Yun lang. Wala na akong masabi. <laughs> Eh, kahit nagmumukha na tayong syong-syong sa kaka-vlog-vlog natin, okay na yan. Alam nyo, natatawa ako kasi meron akong isang napanood na tama naman siya, guys. Kung gusto mong dumami ang followers mo o kung talagang gusto mo agad-agad dumami ang followers mo, gumawa ka ng magba-viral. Pero syempre tayo, mahirap kasi yun guys. Kung will na ni Lord na dapat bang mag-viral yung pinagagagawa natin, di mangyayari yun guys. Pero dahil hindi pa naman natin moment, kaya okay lang, hintayin na lang natin. Di mas maganda kung meron kang views na talagang tatangkilikin, na makikilala ka kaagad, na aangat bigla ng boom, bigla agad yung bahay, o di congrats. Iyon, eh syempre tayo dahil unang-una, pagka may tawag, di hindi naman natin agad-agad na nakakagawa ng content, isinisingit lang natin, di ba? Syempre, sa bahay naman, gawaing bahay muna bago ang pakikipag, ano natin, engage, ganyan. Syempre, bahay pa din, o mga anak pa rin natin ang uunahin natin. Kaya, ang ating pagbablog ay enjoy lang. Hindi tayo nagmamadali, hindi natin kailangan, tawag doon, ipilit. Kaya ako guys, ganun, okay lang sa akin kahit mabagal ang usad, okay lang, at least may isa kada araw na nagfa-follow sa atin, na kahit papano naniniwala sa ating pinaggagawa. Thank you guys! Thank you so much! Hayaan nyo na, dadami din yan. <laughs> Ika pa nga, ayan. Ayan, naiinis talaga ako sa aking kilay. Hindi kasi talaga ako marunong. <laughs> Hindi ako marunong. Kaya, ayan na nga guys. Yun lang. Thank you so much. Bye!